Ay! Ang Ate Felma!
Nay!
Ate Felma! Kamusta naman po yung LQ ng dalawa?
Ah, okay na kami. Thank you, Mars.
Oh?
Eh, halika na! Kung okay na pala, edi mag-party-party na tayo!
Tara na!
Teka muna, kumain muna tayo. Saan na yung mga handa natin?
Ay, okay.
Didang?
Oh, ikaw muna! Ikaw muna, Ate Paz. Dali. Oh, ready na. Oo.
Sige.
Tara!
Sino?
Ayan, Ayoko.
Ako matanong ko na.
Kumain na, no? Umpisa na niya.
Kain na
Teka Ayan, oh.
Halika kayo.
Tara tayo.
Ate, oh. Oh.
Yeah.
Ano gusto mo? Ito pa, oh.
Pero tulo-tulo.
Ayan, oh. Oh.
Ito, Pare.
Ito pa.
Barbecue kay tatay.
Isasalang lang.
Wow, ito limpo.
Oo nga, Ayan, maglagay ulit tayo ng bago.
Hindi. Hindi naman yan yung niluto ko eh.
Akala ko ikaw talaga yung kumakanta.
Wait lang, sa phone ko rin. Tayo apat. Wait lang! Groupie! Selfie tayo lahat! 1, 2, 3!
Jeffrey! Go, Jeffrey! Go, Jeffrey! Go, Jeffrey!
Ate Anding! Labanan mo!
Go, Joel!
Picture talaga.
Ikaw nang bahala sa kanila, ha? Tsaka ingatan mo yung sarili mo.
Huwag mo rin kalimutan inumin yung mga gamot ko. Therapy session mo kay Dr. Tamayo. Ituloy mo yun.
Felma, yung madalas na pagsakit ng ulo mo, pa-check up mo yan, ha?
Hindi na. Bilis namang nawawala eh. Stress lang yun.
Eh, naku. Tigas ng ulo. Basta pangakong papacheck up mo yan, ha?
Sige. Gagawin ko.
Huwag kang umasa. Ako ang mahal niya. Ako lang. Wala naman nang aagaw sa titulo mo. Pero itong tandaan mo. Nakasulat man ang pangalan mo sa papel bilang asawa. Pero sa puso ni Manuel, pangalan ko ang nakaukit.